So, ayan guys, Monday, start na po ng work natin, ano? Po yung mga kasama natin sa pagtatrabaho guys, andito tayo sa roof deck guys. Uh, ayan po. Uh, muli po, shoutout po sa inyo lahat mga guys. Update lang po tayo dito sa ating ginagawang bahay mga idol. Naglalatag na po tayo ng bakal sa uh, slab guys. Kasama natin dito sila Karo, ano, mga idol, ano. Ayan guys, samahan nyo lang po si Kuya Lars hanggang sa mabuhusan natin itong slab guys. Day one ng January two thousand twenty twenty-five.
Ito na yun. Ha? Ito na, ito na yung haba niyan. Doon sa may, yung may bender, sa may offset. Ah, doon. Hanggang doon lang yan.
Uh, magandang umaga guys. Day two na tayo ngayon ng twenty twenty-five. Continue sa work ng ating slab guys dito sa third floor, ano. Ayan guys, start na sila uli, ano. <laughs> Ay guys, sorry. Ayan guys, nagbabakal na po tayo rito, ano. Lalatagan na natin ang mga sapin guys. Para po sa ayan guys, yung mga kabuuan. Diba guys? Update update lang po tayo mga idol. Ayan na guys, yung talagang ano natin, yung kalahati ng deck yan guys. So ito yung dating na slaban na namin. So ayan guys, ready na tayo magbuhos, ano. Uh, latagan na natin ng mga bakal tong ating roof deck guys, yung kalahati ng ating third floor. Magbubuhos na rito guys after ng break, ah, lunch day, lunch time. Day three to guys.
So ayan guys, hanggang doon. Sa wakas, matatapos na rin tong ating roof deck mga idol. And then, pagka ito ay naislaban na guys, idudugtungan natin ang pinakabubong din yan dun sa magiging kusina ng third floor. Yan, tsaka yung C R niya. Yan, karugtong muna itong slab ng hagdanan yan. Yan doon.
Eskwela doon naman laki. May eskwela ko hindi
So, continuous watching lang po sa ating mga update dito sa ating kaganapan sa pag kapag ano si Kuya Lars, ano.
Ito yung titig ah.
Yan, naiakyat na po yung ating mga graba, buhangin. Yung semento, no, iaakit na rin po nila mamaya-maya. Oh, ayan na guys, uh, prepared na po yung halo natin guys. So, ready to buhos na tayo. Unahin po yung mga biga niya guys.